Kaya happy lang ako kasi talagang ipinanghingi ko kayo para umayos lang tayo, madagdagan ang ating kakayanan. Ito, <laughs> pasensya na kayo, mga batang Maynila. Kakapala lang ng mukha to, mukha. Oo. Nung nagdi-discuss kami, so nag-donate sila, no? And during the command conference ng Manila Police District, nanghihingi ang ating police district ng mga motor at saka mobile unit. No? Gusto ko lang ipaalam sa mga police at lalo na sa ating district director na si General Abad. Kahapon, o nakaharbat ako. Nakahingi tayo sa federation, sabi ko kung pwede ba mag-donate sila ng ano, kasi gusto nila tumulong. Sabi ko, pwede ba kako, eh, bilihan mo ko ng NMAX. Yung malalaking motor na scooter na parang motor, malaki yun eh. Kaya dalawang pulis ang nakasakay doon. Ito mura lang. Mura lang to, NMAX.
Ano yung NMAX?
Yung Yamaha na Kayang mag-dual ng Lesbo.
motor.
Riding in tandem, yung Oh.
motorcycle.
Yamaha yata yung brand or Honda. Basta, ha? Yamaha NMAX.
NMAX.
Kayang humabol.
Hindi pwede China.
Pati Looban.
Hindi pwede China.
Wag, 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 wag. Sabi niya, <laughs> mga ilan ba? Konti lang, 30 lang.
Wow.
<laughs> Pag NMAX ang dodonate nyo, gawin nyo ng mga 30, ganyan.
Okay.
Gawin mo 30.
I'll commit to you.
Oo. Thank you. Thank you. But I make sure that it will be utilized properly. Ay, hindi naman ako nahihiya. Kung ako yung manghihingi, eh, pinanghihingi ko naman ikaw. Ikaw bilang taxpayer. I'm happy to inform you, each and every one of you, eh, sa tulong ng ating mga mamamayan at organisasyon sa lungsod ng Maynila, partikular na ang FFCCCII. Oo. Tayo po ay tatanggap ng 30 NMAX at tatlong Hilux.
Na gagamitin natin na para sa kapayapaan at pagresponde ng mabilis sa mga tolongges na gustong sumubok sa Maynila. Itong 30 NMAX at tatlong Hilux ay ilalaan natin sa Manila Police District. Kaya yung mga nagra-riding in tandem, mas mabilis na ang motor ng pulis kaysa sa inyo. O eh, sana naman, huwag na nilang gawin dito sa Maynila. But then again, your Manila Police District is ready. And hopefully, marami pang katulad ng FFCCCII. I would like to thank the following person: President of the Federation, Victor Lim, President. Halika na. Victor. Dr. Cecilio Pedro, immediate past President. Jeffrey Nang, Executive Vice President. Mr. William Gosiaco, Vice President. Mr. Antonio Cosing, Vice President. Mr. Willie Limbonhay, Board Member and Treasurer. Dapat pala dito tayo tumatabi. Paldo to. Dr. Fernando Gan, Secretary General. Mr. Gino Chen, Assistant Secretary. Mr. Edison Sy., Vice Chairman of External Affairs Committee. At 10 ng kanyang mga kasama, halika kayo rito. At ang ating chairman ng Manila Chinatown Development, Tony Sy. Mr. Antonio Tan, Vice President. Ayan. Malaki-laki tosgas ng mga to. Pwede ba lakasan nyo palakpak natin? Ha? Lakasan nyo pa, baka madagdagan.
Kaya happy lang ako kasi talagang ipinanghihingi ko kayo para umayos lang tayo, madagdagan ang ating kakayanan. So, to the Federation, the FFCC CII, on behalf of the people of Manila, thank you very much.